Hi. Ayun. Ayun, dalawa sila. Ang cute. Hi, Mi. Ang cute naman ng mga Mi na to.
Hi guys, maglalakad na naman kami today.
Oh. <laughs> Oh. <laughs> Hello. <laughs> So cute the, the color. <laughs>
At aming nakasalubong ang cute na aso, ang ganda ng kulay, parang Dalmatian. At tuloy pa rin kami sa paglalakad mga guys. Hanggang sa nakarating.
Nakarating na kami dito, oh. Sa gitna ng kagubatan. Ang layo na ng aming nilakad. <laughs> Lakad pa more. Front view, back view. <laughs> Layo-layo pa yung pupuntahan namin mga guys. Tuloy-tuloy lang tayo sa paglalakad. Kasi nagkataon na magandang panahon kaya ganado kaming maglakad. Update mamaya mga guys. Bye!
At ito aming nadaanan.
Hello! Ka-cute ba ni mo?
Even Alin.
Nakakita kami dito ng baboy.
Ah, even Alin.
Ibang klase siya ikumpara sa baboy sa Pilipinas.
Okay re. Ang tadili ka litsunon.
Iba. Pero ito, alaga yan. Hindi yan kinakatay ha. Hindi yan baboy na alagaan tapos kakatayin. Ito talagang pet.
Malay mo, baka litsunin yan.
Pet. Ugoy, dili. Pet gid ni siya. Pet ni siya.
Ay, dito siya basta-basta makakuan kay na electric, oh.
Hello, boy.
Siya basta-basta makakuan kay na electric.
Hello, boy, boy. Ay, ka-cute ba? Kaya, ito yung aming nadadaanan, guys. Sa aming paglalakad. Nakarating kami hanggang dito. Ayan. Dito. At nadaanan namin itong cute na baboy. Ayan, ang cute niya, oh. Ganyan ang baboy sa Europa. Ibang klase. No? Eh? Hindi kagaya yung baboy sa atin na ano. Oh, ito, oh, tingnan mo yung nguso niya, oh. Iba siya, oh. Hello! Naku, kung marunong ka lang magsalita, interviewin kita. Oh. Ayan. Okay, patuloy sa paglalakad. Mga guys. Malayo-layo na yung aming narating.
Bukas, lilitsunin na yan.
Ay! Huwag! <laughs> Huwag naman. Kawawa naman. Oh, ando na siya, oh. Bumalik na. Hindi talaga makawala. Maganda yung ano niya eh. Kural. Kung sa ano pa. Kural. Nakakural.
Ayun lang mga guys. Bye-bye. Kasi malayo-layo pa kaming aming, aming lalakarin. At si Miss Raquel busy pa oh. Nag-selfie pa yata ito.
Thank you.
<laughs> Selfie.
At si Ma'am Sheila nauna na, ayun, umakit na sa puno,
Ayan na.
Ko.
kaya lang hindi kaya.
<laughs> O teka sandali, mag-selfie tayo dito.
Picture ta.
Baho, alin?
Baho.
<laughs> Mabaho yun. <laughs> Mabaho daw. Amoy, yung tayo ng kabayo?
Ay, ah.
Kaya lang sa lakas ng hangin at nakaimbak ang mga dumi ng kabayo,
Yata, oo.
Picture daw ko di.
kaya iba ang simoy ng hangin mga guys. Kaya naman patuloy na lang kami sa paglalakad.
Sige.
At kami na lang ni Miss Raquel ang ganadong magpa-picture mga guys.
Sandali ha. Sandali ha.
At hanggang sa malapit na kaming umuwi mga guys.
Sandali ha, kasi ayos. Tapos, links. Narlinks tayo.
Diretso lang.
Yes. Punta tayo sa garden ni Eileen. Dito kami nag-meet ni ano ha.
Eh?
Jeremy.
Ah.
Dito paglihan ko. Andyan sila. Oh, kilala ko yan ah.
Ah.
Ano dito? Nag-hello, hello.
Ah.
Tapos din yung binidyohan ko saglit yung bakit na sila dyan.
Ah, ah. Ah, so.
Ah, chismosa ano.
Hindi ko sinabi sa kanya gang, no?
Marites. Yeah, mama, magalit.
Hindi man siya magagalit.
Sabi.
Ganyan lang, oh, nahiya, mahiya.
Oh, <laughs> mamaya, ay sabi, Marites ka talaga kahit kailan. <laughs> Bansagan tayo si Marites. Diyan sila, oh, naglalakad.
Yan.
<sighs> Totoo naman din, Marites.
Marites, hindi naman talaga yan mawala, gang.
Minsan. <laughs> Yeah. Okay.
Kasama na yan sa <laughs> life.
Kasama sa buhay. Hindi pwedeng walang Marites ang buhay natin.
Mm-mm.
<sighs> Bye-bye mga guys.
Thank you for watching mga guys.